Pat! O lipat!
Lipat na po, lipat na.
Ha?
Lipat na.
Sigurado ka?
Lipat na po.
Oh.
Kung lilipat ka, Nel, lipat ka rin ng pwesto, Nel. Kung lipat ka.
Tumawid ka na.
40,000 pesos.
Nel, anong masasabi mo nakatawid ka na? Nel, anong masasabi mo nakatawid ka na?
<laughs> Nandito na siya sa side na to. <laughs> Wala na siya doon.
Buti nakatawid.
Nel, 40,000 pesos ang pinili mo.
Hawakan muna tong 40,000 pesos.
Bakit pinili mo na yung 40,000 pesos?
Pwede na po to.
Ha?
Pwede na.
Pamboundary.
Pwede na saan?
Para pamboundary.
Pabawi.
Pwede na po.
Pwede na po saan? Pwede na po saan yung 40,000?
Panghanap buhay po.
Ha?
Panghanap buhay.
Pang negosyo po, pwede na po to.
Anong negosyo po yan?
Dagdag pa sa baboy po.
Ha?
Pangbili po ng ano, feeds.
Ha?
Ah, feed sa baboy. Baboy po ba yan sa probinsya ninyo?
Opo, opo.
Ah.
Sige. Naku, ingatan niyo po yung 40K po ninyo, ha?
Sige po.
Pero,
Salamat po.
sa tanong, ha?
Sure na ba? Sure na ba?
Opo, sige po.
Gusto mo lang clue?
Gusto mo?
May bayad yun, 40,000 pesos. <laughs> Hindi, biro lang, biro lang.
Okay, silipin natin ang question.
Ay, ano kaya yung clue?
Alalahanin niyo ha, minsan nasasagot ng madlang, karamihan nasasagot ng madlang people ang tanong.
Ay. Ay! Chris Jong, tungkol saan yung tanong? Anong clue?
Nel,
Gusto ba niya malaman or magsisisi talaga siya?
mahilig ka ba sa musika?
Wala po.
Saan?
Sa musika, sa music.
Wala po.
Musika.
Sa numero.
Hindi po. Numero lang po.
Numero, mahilig ka. Ang tanong ay tungkol sa musika at numero.
Uy.
Wala po.
Kombinasyon?
For 350,000, huling tanong. Marami yan eh. Yung musika at numero, napakalawak niyan.
Ah.
Ng 350,000 pesos. Ngayon, Nel, huling tanong na. Last question, hawak mo na ang pera.
Lipat!
Ang 350,000 sa 40,000. Kaya naman susubukan natin kung masasagot mo ang katanungan. Lipat ka na rito, Nel.
O, subok lang ha, Nel, ha? Subok lang. No coaching, please. Tingnan natin kung alam ni Nel ang kasagutan.
Harap ka lang sa akin, Nel. Ito na ang 350,000 question. Ang binigay kong clue sa'yo ay musika at numero. Dahil ang tanong, Nel, meron ka lang 5 segundo para sagutin. Ilan ang miyembro ng Nation's Girl Group na Bini?
No coaching, please. No coaching, please. Try natin.
Ilan ang miyembro? Ilan sila?
5.
5! 2, 1, time's up. Ang sagot ni Nel ay 5. Pero pinili niya ang 40,000 pesos. Pinili mo yung 40,000 pesos doon sa 350,000 pesos. Ang sagot mo, 5. Ang miyembro ng Nation's Girl Group na Bini ay 8. Congratulations! Meron kang 40,000 pesos, Nel!
Yay!
40,000 pesos!
Yeah!